Ayan, siya daw magpipintura para pagdating ng aircon eh, okay na. Uh, nag-aaral magpintura eh. Nagbigyan. Kano kaya talent fee nito?
Mahal ako, mahal.
Ah, mahal. Talagang mahal. Kagaling humagod. Yan. Yan. Maganda talaga ang puti eh, no? Nakakalaki.
Oo. Maliwanag, malaki.
Uh, malaking tignan.
Ano, parang lumuwang na, di ba?
Maluwang tingnan. Yan. Ito, napalitan na yung fuse, naging breaker na. Ready na for ikabit na yung aircon. Yan. Mamaya masakit ang bewang nito.
Uy, hindi ah.
<laughs> Strong daw, strong. Wow. Professional ah. Manang-mana sa pinagmanahan magpinta. Ilan ba yung mga kapatid mong magaling magpintor?
Lahat yun.
Uh,
Nasa dugo.
sa kwarto niya eh, pina ano sa kapatid eh, dito siya daw magpipinta. Yan. Pagbigyan natin. Harap naman din eh.
Anda.
Yan. Kinakarir niya po. Kinakarir niya mapagpipintura. Uh. Yan, kinakarir niya. Oh. Talagang siya daw magtatapos eh.
Malaki sa, malaki sahod ko rito.
Yan, dito po ilalagay ang aircon. Ito na yung abang ng kuryente. Yan, talagang kinariro. Siya muna daw magpe-first coating. Saan ka pa, hanap ka ng pintor na ganyan ka-sexy. <laughs>
Hindi ka magamitan ng brush mamaya yan.
Oo, pwede. Kasi dito banda ilalagay ang aircon. Yan. Yan, yan banda ilalagay ang aircon. Para lalabas din dito sa salas. Yan. Dahil ito, wala naman kaming pintuan. Yan. Hmm. Tapos itong hagdan na to, marami pang sabit ng damit. Itong hagdan na to, papunta sa taas, open din. Kaya may singawan din. Para sa buong bahay, pag naikabit ang aircon. Yan, ito ang altar namin. Walang kinakarere, oh. Mahal ang professional fee nito. <laughs>
Kapatid ng ano to, ng mga pintor.
Ng mga pintor.
<laughs> Pwede ko nang ganun eh, Mahal, ng brocha.
Brass, oo.
Dito rin ako kukuha.
Oo. Yan, bubrotsahan naman daw niya. Gagamitan niya ng brotsa.
Saan pag gano'n, gano'n, gano'n lang.
Uh, ganyan-ganyan lang, yan. Para hindi tumutulo, kaya pinupunas. Ay, wag na yan. Yung gilid na yan. Yan, tinan mo ko. Yung gilid na ng semento.
Ah, eto.
Oo, yan. Yan. Para, oh, yung ano mo, wag manginginig, ha.
Hindi yan.
Dahil mapupunta doon sa sliding.
Kapag gano'n na, hindi panginig yan. <laughs>
<laughs>